Alright, back to you, Sam and Era.
Yes, Bayani and Grace, people of the world, tuloy-tuloy lang ang Sexy Dance Challenge dahil ito, simula next week, next level na ang body language.
Excited ako dito. Grabe. Sobrang nakakatawa. Kaya people of the world, kung kayo ay 18 years old and above, at eto ha, 180 pounds o higit pa. Magdala kayo ng mga backup dancers dito at pumunta po kayo dito sa Broadway Centrum ng 1 p.m. Mag-audition kayo, dalhin niyo yung tape nyo. Ay, grabe, eto na yun.
May nakita nga ako kahapon, 45 years old. Medyo chubby. Sabi niya, ako ba pwede sumali dun sa next level niyo na body language?
Gusto daw niya?
Sabi ko, pwede, pwede, kahit mommy ka, kahit ano pa ginagawa mo sa buhay. Pwede, pwede, basta 18 and above.
Oo.
Pero ito, 180 pounds. Yan, titimbangin natin yan. Nakaabang na yung pangtimbang natin.
Yes!
Kailangan at least 180 pounds.
<laughs>
Kung kayo ay mga nasa 179, kumain pa kayo para tama-tama Monday, 180 na kayo. Ito na ang ating huling finalist for today, ang Dreamy Darling, si Chat Genova.
Pinapangarap ko pa rin talagang makapagtapos ng pag-aaral. Ayun, pangarap ko lang naman na hindi lang sa sayaw na, hindi lang ako magtapos sa pagsasayaw. Gusto ko rin mapangako sa magulang ko na makatapos ako ng pag-aaral. Eh, yung pag-aaral, kapag natapos ko, may pagmamalaki ako at may iharap akong mukha sa ibang tao na katalagang igagalang ako dahil nga nakatapos ako. Lahat ng pangarap ko, pagsisikapan ko, itutuloy ko, makatapos ang pag-aaral, sa pagsasayaw, this is my moment.
Oh.
Body. Give me. Body. Body. Give me your body. Don't talk, don't talk, don't talk, don't talk, don't talk.
You always with a smile when I'm feeling down. You give me such a vibe, I so leave on the side. And that's what takes me high. Your love keeps me alive.
And now for our teaser presentation.
That's That Wiwi and Gary.
Genova!
Grabe.
Siya, syempre yung katay nung last contestant natin.
Totoo.
Yesterday, also.
Si Chat.
Ayan, may tulog ba kayo ngayon? Walang tulog.
Totoo kasi ang sama rin pakinggan pag may tulog ka, parang may talo ka nun. <laughs> Totoo, walang tulog.
Wala nga talaga. Ikaw naman, nag-practice talaga sila.
Chris, kasabihan yan pagka sa laban, parang may tulog ako, parang may talo. Yan.
Ah, okay. Kasi hindi ko naintindihan yun.
Okay.
Alright.
Miss Gracia.
Miss Chat, nako, panalong-panalo tayo sa costume natin. Pang Las Vegas ang effect. Bonggang-bongga tayo sa costume dyan. Pati yung ano mo ha, pati yung ginawa mong kabuuan ng sayaw mo, total entertainment ha, may parang Broadway show ka pang ginawa doon. Maganda. At ang projection mo ha, parang nilalamon mo yung buong ano, buong studio. Ang ganda ng projection mo. Masasabi ko lang, hindi, medyo naguluhan ako. Hindi ko maintindihan yung props dun sa mesa, yung routine nyo doon. Medyo hindi ko siya masyado naintindihan. Siguro sa bilis ng tugtog, medyo may mga steps ka na hindi mo natatapos. So, hindi masyadong pulido. Kaya naguluhan ako. Although maganda na may ginamit kang props, pero syempre kung anong ganda ng props kung hindi naman natin ipapakita yung use nung props. So, yun lang. But at least, ang costume mo, entertain ako. Congratulations.
Thank you, Gracia.
At ito, yung next judge natin, may napapansin ka sa kanya, di ba?
Totoo si Dennis kanina habang nanonood siya, ganun lang siya. Talagang dinanamnam mo yung bawat move.
Oo. Tayo kang nagdadasal. Parang kang nagdadasal.
Oo, syempre, kasi ano eh, talagang nag-enjoy ako panoorin lalo na pag mga sumasayaw. Kasi yan talaga yung frustration ko eh. So, tinitingnan ko baka makakuha ako ng mga konting, alam mo na, tips, parang habang nanonood ako, <laughs> diba?
Pareho tayo ng frustration.
Pero si Dennis, kumakanta ka eh, brother eh, di ba?
Kanta na lang, oo, wag na sayaw. Pero yan, masasabi ko, katulad ng sinabi ni Kuya Bayani, talaga nag-enjoy ako habang pinapanood ka. Gusto ko yung look mo kasi gusto ko yung big hair mo, gusto ko yung projection mo, tsaka ano eh, marami kasing nangyayari, kaya alam mo yun, aliw na aliw akong panoorin ka. And ano pa ba?
Paring Dennis!
Ayun, yung props mo, kahit
Paring Dennis, matanong lang kita kasi marami kang sinasabing gusto mo, gusto mo. Parang madali kang mapaibig ng babae. Ano ba ang mga talagang gusto mo sa babae? Matanong lang natin.
hindi, kasi ako, ano talaga ako.
Ano ba yung nagpapaibig sa puso mo? Ano ba yung talagang kinukurot ka kapag nakikita mo sa babae? Ano yun?
Hindi, kasi ako kasi likas na mapagmahal talaga ako eh. Mahal ko mga babae, kaya
Alam naman namin yan. <laughs>
ayun, ayun, mabalik tayo dun sa pagka-judge ko. Ayun, ayun. Gusto ko yung mga props mo katulad niya, may mga parang Broadway ka pa epekto nangyayari sa lamesa. Kaya, pinahanga mo kami dito ngayon. Ngayong hapon. Thank you.
Thank you so much, Dennis. At ito naman si Rochelle, tanungin na natin.
Sinabi na ng dalawa kong kasama dito kung ano yung mga dapat sabihin. Hindi ko na uulitin. Pero ako, gusto ko lang sabihin sa'yo na ang saya-saya ko habang pinapanood kita. Kasi, ang ganda-ganda ng projection mo. Iba dito, dito biglang sexy. Iba dito, biglang dito, parang nakanganga naman na something. Pero, ang sa akin, ang ganda-ganda ng hair mo. May kamukha ka eh. Hindi ko nang maisip kung sino. Pero hindi ko naiisipin.
Or ayaw mo nang sabihin.
Ay, ayoko, ayoko.
<laughs> Ikaw.
Ako sasabihin ko, si Cherie Gil.
Kung ano man yun.
May pagka-Cherie Gil siya ng konti.
Oh, kasi ganyan buhok ko nung ano ginawa namin yung ulingling.
Ah, oo.
Yung buhok lang naman, hindi yung kulay. Gustong-gusto ko yung hair na yan kasi napaka-hot niyan pag ginagamit mo yan sa stage. Kaya tuwang-tuwa ako sa'yo kanina kasi panisigaw ko dito kasi napapaligaya mo talaga kasi entertain na entertain ako sa'yo kanina. Ang galing-galing mo. Naguguluhan tuloy kami kung sino ipapanalo namin ngayong araw na to.
Ay, nako, good luck talaga sa inyo mga judges natin ngayon. At hindi lang sila lahat mas magaling sumayaw, pero ang gaganda nilang lahat.
Grace, si Chat naman galing ng Santa Rosa, Laguna. Asan yung mga kasama mo dito?
Asan?
Mga kabarangay mo, ayan!
Ayan!
Lahat may supporter.
Very supportive talaga. Thank you so much, everyone, na pumunta dito para suportahan ang ating mga dancers.
Totoo yan. Si Dennis natulala.